Ito na po mga ka-farmers, after seven days ng pag, si pag pagkalabas ng buto, ito na po yung mangyayari. seven days po ito after pagkalabas sa kulob. Ito na po yung dapat magiging tubo niya. At ang ganda ng tubo niya mga ka-farmers. At nga pala, ang edad nito simula sa seed sowing ay four days, saka four days na kinulob, saka eleven days na itong nailabas ay bali eleven days na po siya mga ka-farmers. At ganito na po sana ang magiging tubo niya. Makikita, ilalapitan natin mga ka-farmers. Ayan. Ang ganda ng tubo mga ka-farmers, kaya lang may problema. Ayan. Tinalaktak siya ng aso mga ka-farmers.
Ang ganda na sana ng tubo mga ka-farmers, kaya lang nakakapanghinayang mga ka-farmers, tinalaktak siya ng aso. Ayan. Ang daming ganyan mga ka-farmers. Ayan. Kagabi mga ka-farmers, uh, tinalaktak siya ng aso. Siguro eto thirty-two trays to, pero siguro estimated na lang mga twe-, mga twenty trays na lang mga ka-farmers. Pagkakasyahin na lang natin sa taniman natin to. Mahal din kasi yung buto ng ganito mga ka-farmers. Umaabot din siya ng one thousand six hundred fifty. Ayan, tingnan nyo mga ka-farmers, ang daming nasira. Wasak-wasak to mga ka-farmers nung gabi. Inayos lang namin kagabi, kaya ganito, saka namin diniligan, kaya medyo maganda na ulit siya. Pero ang natira nga mga ka-farmers ay ito na lang. Ang nangyari kasi mga ka-farmers ay naibaba nila yung green net na to. Pinasok ng aso mga ka-farmers. Ayan. Kaya ayan mga ka-farmers, ah, na kaninang maga nga pa lang mga ka-farmers, na-sprayan ko na to ng uh, humus. Mag-i-spray po kayo ng humus para hindi po siya uh, atakihin ng uh, pa-, para po mabilis uma-, umaba po yung kanyang ugat. Yun po ang epekto ng humus. Saka yun mga ka-farmers, uh, sundin nyo lang yung step na ginawa ko. Uh, gaganda, siguradong tutubo mga ka-farmers yung uh, sili nyo. Magiging maganda yung kanyang tubo. Ganito na po ang itsura niya mga ka-farmers after eleven days up pagkahulog ng buto, o seven days pagkalabas po siya sa kulob. Yan, apat na araw po yung kulob niya. Idadagdag ko na lang siguro mga ka-farmers yung security ng inyong gagawin punlaan. Siguro mas maganda kung safety talaga natin yung punlaan. Uh, yun yung pagkakamali ko na hindi na dapat mangyari sa ating mga ka-farmers. Kung maaari, nasa gitna po siya ng, nasa bukid po talaga siya, yung walang halaga. Dito po kasi halos may mga bahay po dyan. At nasa likod lang po ito ng bahay, mga bahayan. Kaya may mga aso pong nakapasok dito mga farmers. Sayang. Ang ganda pa naman ng tubo niya mga farmers. Ayan mga.
Ah, baka bukas nga po pala mga farmers o sa isang araw, i-update ko po kayo na kung ano po yung fertilizer na ipapataba po natin, natin dito. Kaya subscribe kayo mga farmers at pindutin, pindutin nyo sana yung notification bell para ma-update po kayo sa punla na to, kung paano po siya patabain. Ah, ang magandang punla po kasi mga farmers ay mataba ang puno, ang mataba ang puno, hindi po siya masyadong matangkad, yun po yung maganda. Saka makapal po ang kanyang ugat. Ayan, sayang mga farmers, tinalaktak ng aso. Ayan, nakakapanghinayang pero ganun talaga mga farmers, siguro ganun talaga yung kapalaran ng punla na to, pero siguro na, nasa pag-iingat na lang din, hindi lang siguro ako nag-iingat. Ayun mga farmers, halos ubu-, maubos yung isang tray, ayun no, nasira-sira na rin yung tray. Ah, yun lang mga farmers. Paki-subscribe naman, saka paki-like yung munting channel ko mga farmers. Humihingi lang po ako ng konting uh, susuporta sa mga makakapanood po nito. Ayun na po, magandang hapon po mga ka-farmers. Ito nga po pala yung bahay natin, bahay ng ating uh, seedlings. Kaya kahit umulan po siya, ang buwan po nga po pala ngayon ay Jan, uh, July, kaya tag-ulan na. Pero tignan nyo, hindi po siya maulanan dahil meron po siyang net. Yun lang po mga farmers. Maraming salamat po.